Kumusta aking mahal na pamilya ko sa pananampalataya at sa paghahanap ng totoo? Magandang araw o gabi sa iyo na saan ka man ngayon. May isang kwento ako na gustong ibahagi sa iyo, isang kwento na parang imposible pero totoo, isang kwento na babago sa paraan ng iyong pagtingin sa pagdududa, sa pananampalataya, at sa kapangyarihan ng pagbabago. Ito ay tungkol sa isang taong ang pangalan ay Kaku, isang taong napakatalino, napakamakapangyarihan sa kanyang isipan, na umabot sa punto ng pagtanggi sa lahat ng bagay na espiritual. Pero alam mo ba, kung minsan, sa pinakamatinding pagtanggi natin, doon tayo pinakamalapit sa pagtuklas. Imagine mo ito, isang lalaki, si Kaku, na punong-puno ng pagdududa. Para sa kanya, ang bawat libro ng paniniwala, bawat aral, bawat salita, ay walang iba kundi katha ng tao. Ang kanyang isipan ay isang balwarte laban sa anumang anyo ng espiritualidad. At sa isang madilim na gabi, sa gitna ng kanyang matinding pagkalito at kawalan ng pag-asa, ginawa niya ang isang bagay na halos hindi maisip ng sinuman. Kinuha niya ang isang banal na aklat, sa kasong ito ay ang Quran, at sa gitna ng kanyang matinding galit at pagdududa, nilamukos at pinunit niya ito. Nakakaloka, hindi ba? Narinig mo pa lang ang salitang punit at banal na aklat, may kung anong kumukulo sa iyong kalooban. Pero huwag kang aalis dahil ang kwentong ito ay hindi tungkol sa pagpunit ng libro. Hindi. Ito ay tungkol sa kung ano ang nangyari pagkatapos. Ito ay tungkol sa kung paano ang isang gawa ng matinding pagtanggi ay maaaring maging simula ng isang nakakagulat na paglalakbay patungo sa pagtuklas ng pinakamalalim na katotohanan ng buhay. Kung ito ay pumukaw ng kahit kaunting kuryosidad sa iyo, manatili ka, dahil ipapangako ko sa iyo, sa mga susunod na minuto, hindi lang ang kwento ni Kaku ang maririnig mo, kundi baka pati ang sarili mong kwento ng paghahanap ng pag-asa at pagbabago ay magkaroon ng bagong liwanag. Naintindihan ko kung bakit ka naririto. Siguro, tulad ni Kaku sa simula, pakiramdam mo ay napakaraming tanong sa iyong isipan na walang kasagutan. Siguro, nakaramdam ka na rin ng kawalan ng pag-asa o ng pagdududa sa mga bagay na dati mo nang pinaniniwalaan. Ang sakit ng pagiging nalilito, ng pagiging nawawala, ay tunay. Ito ay parang isang bagyo sa loob ng iyong puso, at ang bawat tanong ay isang kidlat na sumisira sa iyong kapayapaan. Valid ang nararamdaman mo. Marami sa atin, sa isang punto ng buhay, ang nagtanong, bakit?
Bakit may pagdurusa? Bakit kailangan kong maniwala sa isang bagay na hindi ko nakikita? At ang paglalakbay ni Kaku ay nagsimula sa ganyang uri ng malalim na pagtatanong. Isipin mo si Kaku, hindi lang siya basta isang taong nagdududa. Siya ay isang henyo, isang palaisip na ang kanyang utak ay patuloy na naghahanap ng lohika at ebidensya. Para sa kanya, ang konsepto ng Diyos ay isang gawa-gawa lamang ng tao upang magbigay ng ginhawa sa harap ng kamatayan at kawalan ng kasiguraduhan. Sa bawat pilosopiya na kanyang pinag-aralan, sa bawat siyentipikong teorya na kanyang inalam, lalo siyang naging kumbinsido na ang lahat ay random, walang saysay, at walang nakatagong disenyo. Kaya ang pagpunit niya sa banal na aklat ay hindi lang isang gawa ng paghamak. Para sa kanya, ito ay isang deklarasyon ng kanyang kalayaan mula sa mga doktrina at dogmas na sa tingin niya ay bumibilanggo sa isipan ng tao. Ito ay ang kanyang matinding paraan ng pagsasabi, hindi gay maniniwala. Pero dito nagsisimula ang tunay na misteryo. Pagkatapos niyang gawin yon, ano ang naramdaman niya? Kalayaan. Kapayapaan. Triumphalismo. Ang sagot ay walang anuman ileglian. Ang naramdaman niya ay isang mas malalim na kahungkagan, isang mas matinding pagkabagabag. Ang gawaing iyon, na akala niya ay magpapalaya sa kanya, ay lalo lamang naglubog sa kanya sa isang bangin ng kawalan ng kabuluhan. Doon niya nalaman na ang pagwasak sa isang bagay na pinaniniwalaan ng marami ay hindi nagbibigay ng sagot sa sarili niyang mga tanong. Bagkus, lalo lang nitong pinalala ang kanyang kalungkutan. Parang pinutol mo ang ugat ng isang halaman at inaasahan mong mamumulaklak pa rin ito. Hindi. Lalo lang itong mamatay. Ganyan din ang nangyayari sa ating kaluluwa kapag patuloy nating pinupunit ang bawat posibilidad ng pag-asa at pananampalataya. Dito na tayo papasok sa gitna ng ating kwento. Sa gitna ng kanyang matinding pagkalugmok, sa kahungkagang iniwan ng kanyang sariling mga aksyon, isang bagay ang nagsimulang kumilos sa kanyang kalooban. Ito ay hindi isang tinig mula sa langit, hindi isang anghel na bumaba, kundi isang napakaliit, halos hindi maramdamang kutob. Isang tanong na bumulong sa kanyang isipan, paano kung? Paano kung mayroong higit pa? Paano kung ang kanyang pagdududa, ang kanyang galit, ay hindi ang katapusan, kundi ang simula ng isang paghahanap na mas malalim pa sa kanyang naisip? Ito ang mga sandali sa buhay na nagpapabago sa lahat.
Ito ang sandali ng pagtanggi sa matinding pagtanggi. Kaku, sa kanyang pinakamababang punto, ay nakaramdam ng isang uhaw na hindi mapawi ng kanyang kaalaman. Uhaw para sa kapayapaan, para sa kabuluhan, para sa pag-ibig. Nagsimula siyang magbasa muli, hindi na may hangaring punitin o hamakin, kundi may hangaring intindihin. Sa una, binasa niya ang iba't ibang pilosopiya, ngunit ang kanyang puso ay nanatiling walang laman. Ngunit, sa isang hindi inaasahang pagkakataon, may isang matandang babae na kanyang nakilala. Simpleng tao, hindi kasyado nakapag-aral, pero may payapa sa kanyang mga mata na hindi maipaliwanag ni Kaku gamit ang kanyang mga teorya. Ang babaeng ito ay nagbahagi sa kanya ng mga kwento ng pag-ibig, ng pagpapatawad, ng isang Diyos na hindi niya inakala na posible. Dito natin makikita ang kakaibang kapangyarihan ng pag-ibig. Ang babae ay hindi nangangaral, hindi nakikipagtalo, kundi nagbabahagi lang ng kanyang buhay at ng kanyang pananampalataya. Sinabi niya kay Kaku na ang pag-ibig ng Diyos ay hindi tungkol sa mga aklat na ating pinupunit o pinaniniwalaan, kundi tungkol sa puso na naghahanap ng katotohanan. Sinabi niya na ang Diyos na kanyang pinaniniwalaan ay nagmamahal ng walang pasubali, kahit na sa mga pinakamasama nating pagkakamali, kahit na sa mga pinakamatindi nating pagdududa. Ito ay isang konsepto na bago kay Kaku. Ang Diyos na ipininta sa kanyang isipan ay isang Diyos na naghuhusga, isang Diyos na nagpaparusa. Pero ang Diyos na inilarawan ng matandang babae ay isang Diyos na naghihintay, isang Diyos na nagpapatawad, isang Diyos na nagmamahal kahit na tayo ay lumayo sa Kanya. Ito ang dahilan kung bakit napakaganda ng kwentong ito. Hindi ito tungkol sa pagsasara ng isipan, kundi sa pagbubukas nito. Hindi ito tungkol sa pagpapalit ng isang relihiyon para sa isa pa, kundi sa paghahanap ng isang personal na koneksyon sa lumikha. Sabi nga sa Biblia sa Jeremias dalawampu't siyam, labing isa, sapagkat nalalaman ko ang mga panukala na aking inilagay para sa iyo, sabi ng Panginoon, mga panukala sa kapayapaan at hindi sa kasamaan, upang bigyan ka ng kinabukasan at pag-asa. Kahit gaano kalalim ang pagdududa ni Kaku, kahit gaano kalayo ang kanyang nilakbay sa kawalan ng pananampalataya, mayroon pa ring panukala ang Diyos para sa kanya. Mayroon pa ring plano ang Diyos na magbibigay sa kanya ng kinabukasan at pag-asa. At ito ang katotohanan para sa iyo rin. Maaari kang nagtataka ngayon, paano ito mangyayari sa akin? Baka hindi mo naman pinunit ang anumang banal na aklat, pero baka pakiramdam mo, pinunit mo ang iyong sariling pag-asa, ang iyong sariling pananampalataya.
Ang unang hakbang ay ang pagkilala na may uhaw sa iyong kaluluwa na hindi kayang pawiin ng anumang bagay sa mundong ito. Ito ang uhaw na nagtulak kay Kaku na maghanap. Ang uhaw na iyon ay ang Diyos na kumakatok sa iyong puso. Pangalawa, maging bukas. Hayaan mong ang iyong puso ay magtanong hindi lang tungkol sa bakit hindi, kundi sa paano kung. Paano kung ang pag-ibig na ito ay totoo? Paano kung mayroong isang plano para sa iyong buhay na mas dakila pa sa iyong naisip? Ito ang katulad ng sinabi sa Roma labindalawa, dalawa, at huwag kayong umayon sa kapanahunang ito, kundi magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-isip, upang mapatunayan niyo kung alin ang mabuti at kalugod-lugod, at ganap na kalooban ng Diyos. Ang pagbabago ay nagsisimula sa ating pag-isip. Pangatlo, humanap ng koneksyon. Tulad ng matandang babae na nagpakita kay Kaku ng isang uri ng pag-ibig na hindi niya inakala, humanap ka rin ng mga taong nagpapakita ng tunay na pananampalataya, hindi sa salita lang, kundi sa gawa. Ang mga taong nagmamahal, nagpapatawad, at nagbibigay ng pag-asa. Sila ang magiging living proof na ang pananampalataya ay hindi lamang teorya, kundi isang kapangyarihan na nagpapabago ng buhay. Ang kwento ni Kaku ay hindi natapos sa pagpunit. Sa katunayan, doon nagsimula ang tunay niyang paglalakbay. Mula sa pagiging isang ateista na punong-puno ng pagdududa at galit, dahan-dahan siyang naging isang tao na punong-puno ng kapayapaan at pag-asa. Hindi ito nangyari sa isang gabi. Ito ay isang proseso, isang paglalakbay na nangailangan ng katapangan na harapin ang kanyang sariling mga takot, ang kanyang sariling mga preconception. Pero sa huli, natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang lugar na hindi niya inakala na posibleng naroon siya, isang lugar ng pananampalataya, ng kapayapaan, at ng unconditional love. Hindi mahalaga kung gaano kalalim ang sugat o gaano kalayo ang nilakad mo palayo. Ang Diyos ay laging naghihintay, nagmamahal, at handang magbigay ng panibagong simula. Me cuenta nos comentarios de onde vos est assistindo, se essa mensagem est fazendo sentido para o seu coração. Isso me ajuda muito entender nossa família aqui, criar conteúdos ainda mais transformadores. Mahalaga ang bawat salita mo sa akin. Isipin mo ang sarili mo ngayon. Baka may Kaku rin sa loob mo, isang bahagi na nagdududa, nagtatanong, o nagsisikap na makahanap ng saysay. Ang mensahe ko sa iyo ay ito, hindi ka nag-iisa. At ang iyong pagdududa ay hindi ang katapusan ng iyong kwento. Sa katunayan, maaari itong maging pintuan sa isang bagay na mas dakila pa.
Ang Diyos na nagmahal kay Kaku, kahit sa kanyang pinakamalalim na pagtanggi, ay ang parehong Diyos na nagmamahal sa iyo ngayon. Walang anumang pagkakamali ang sobrang laki, walang anumang pagdududa ang sobrang lalim, na hindi kayang abutin ng kanyang pag-ibig. Ang iyong potensyal ay mas malaki kaysa sa iyong naiisip. Ikaw ay nilikha para sa isang bagay na extraordinary. Hindi nagtatapos dito ang iyong kwento. Ang pinakamaganda sa iyo ay darating pa. Mayroon ka sa loob mo ang lahat ng kailangan mo para makayanan ang anumang hamon at matuklasan ang tunay mong layunin. Huwag mong hayaang ang mga multo ng nakaraan o ang takot sa hinaharap ay pumigil sa iyo na maranasan ang kapayapaan at kagalakan na inilaan para sa iyo. Ang Diyos ay tapat at Siya ay laging nagbibigay ng bagong simula. Bago tayo maghiwalay, gusto kong manalangin para sa iyo, para sa iyong puso, at para sa iyong paglalakbay. Panginoong Diyos, aming Ama na nasa langit, lumalapit po kami sa iyo ngayon na may pusong puno ng pag-asa at pananampalataya. Salamat po sa iyong walang hanggang pag-ibig at biyaya. Salamat po sa kwento ni Kaku na nagpapaalala sa amin na kahit sa pinakamatinding pagdududa at pagtanggi, ikaw ay naroon, naghihintay, nagmamahal, at handang magbigay ng pagbabago. Dalangin po namin para sa bawat isa na nanonood at nakikinig ngayon. Kung mayroon mang pagdududa sa kanilang puso, Panginoon, Ikaw po ang magbigay ng kalinawan. Kung mayroon mang sakit o kawalan ng pag-asa, Ikaw po ang magbigay ng kapayapaan at kagalingan. Tulungan mo po kami na makita ang iyong kapangyarihan na gumagana sa aming buhay, kahit sa mga sandali ng kahirapan. Dalangin po namin na ang bawat isa ay makatuklas ng kanilang tunay na layunin sa iyo. Bigyan mo po sila ng tapang na harapin ang kanilang mga takot at pananampalataya na lumakad sa iyong mga pangako. Patuloy mo po kaming ingatan, patnubayan, at punuin ng iyong banal na espiritu. Naniniwala po kami na ang aming pinakamabuting bahagi ay darating pa, dahil ikaw ang aming gabay at ang aming lakas. Puno po kami ng pasasalamat sa iyong walang sawang pagmamahal. Sa pangalan ng iyong anak na si Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Maraming salamat sa iyo, mahal kong kapatid, sa paglaan ng iyong oras para sa kwentong ito. Kung mayroon kang kakilala na nangangailangan ng pag-asa o ng pampalakas, ibahagi mo ang videong ito sa kanila. Baka ito ang kailangan nilang marinig.
At kung ang mensaheng ito ay pumukaw sa iyong puso at nagbigay sa iyo ng bagong pag-asa, mangyaring i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel, at huwag kalimutang pindutin ang notification bell para hindi mo mapalampas ang aming mga susunod na mensahe ng pagbabago. Ito ang ating pamilya, isang komunidad ng mga naghahanap ng katotohanan at pag-asa. Handa ka na bang harapin ang susunod na kabanata ng iyong buhay na puno ng pananampalataya at pag-ibig? Tignan mo itong video na lumabas sa screen, ito ang susunod na hakbang sa iyong paglalakbay tungo sa mas malalim na koneksyon sa Diyos at sa iyong sarili. Hanggang sa muli, manatili kang matatag at punong-puno ng pag-asa.